Guys, may i-flex ako nga pala sa inyo. Ang i-flex ko ay ang lotion na in-order ko sa Lazada. Ito try natin ngayon. Kahapon lang to dumating. So, subukan natin ngayon. Yes. Hindi pa nabuksan. Oh, may nakabalot pa siya. Kaya, buksan natin. I-try natin to. Try natin kung mabango siya. Parang wala namang amoy. Di kaya, hindi siya masyado mabango, guys. In fairness, hindi siya masyado mabango. I-try natin to. Kung hiyang tayo nito, di mag-o-order pa tayo. Pero pag hindi tayo hiyang nito, wag na lang. Wag na natin sayangin ang pera. Wala siyang, wala siyang amoy. Hindi siya, ano, hindi talaga siya ng, tulad ng lotion ko na mabango. Try lang, tina-try ko lang siya. Kaya pala yung asawa ko nag-chat kasi nagutom. Magpapadala daw ng pagkain doon. Dalhan natin ng pagkain. Di na din ako magsasaing kasi, ano, marami pang kanin. Ano siya? Collagen. Ayan.
Kakarating to kahapon. Kaya ina-unboxing ko kahapon. Nag-live ako, nag-unboxing to. Nagtaka ako pagdating kasi ba't isa lang. Tapos ang laki-laki ng balot niya. Ang haba ng balot, isa lang. Ay, ang nakaano dito, buy one take one to. So, ayan. So, ayan guys. Tapos na ako, ano. Try din ninyo itong collagen body lotion. Ayan. I-try ninyo to. Ano siya? Okay naman siya, pero wala lang siyang amoy. Hindi siya mabango. Ano. Wala talaga siyang amoy. Wala akong naamoy sa kanya. Wala akong naamoy na mabango. Ganun. Para lang ano. Pero maganda naman siya. Pero subukan lang natin. Kasi first time ko pa nito nag-order sa Lazada. Pero, ano, observe, uh, observe ko siya ng one week or one month, ganun. Kasi ito, hindi to maubos agad sa akin eh. So, ayun. Yun lang guys. So, tapos na ako mag-lotion, tapos na ako magligo, magbibihis na po ako. Bis time na po ako. Mag, mag-ano pa ako ng pagkain ng asawa ko.
Yan, tapos na ako magbihis. Mukhang ano na yung tiyan ko, naniniregla ako. Parang maliit na yung tiyan ko. Nung hindi pa ako niregla na dalawang buwan, ang laki na tiyan ko. Ngayon, hindi na siya. So, ayan. I-flex ko din sa inyo kung anong ginagamit ko para sa mukha ko. Ito lang naman, Skin Soft. Ayan. Para sa mukha ko. So, for today, kasi hapon na, ang gagamitin natin hindi sunblock. Ang gagamitin natin ay night cream. So, ito nga pala yung sabon na sinasabi ko sa inyo na ginagawa ko nito. Ito, ginagawa ko. Ito yung sabon niya, papaya, sabon sa skin soap. Isang buo, hinalo ko dito at isang cup na, na tawas at limonsito. Ayan. Ito lang tatlong, itong tatlong klase. Inano ko. Maganda din naman siya. So, ngayon ay mag-ano na ako sa mukha ko kasi hapon na at nagutom na yung darling ko. Nag-chat na sa akin, nagutom na daw siya. So, hatdan natin ang pagkain yun. Hatiran natin ang pagkain. So, ayan guys. Wala na pala akong cotton. Oh! Gilang ka. Nga na sa kakaon. I-shake natin.
Yan. Tapos lagay sa mukha. Hindi lang natin siya masyadong idiin kasi bawal yan idiin. Katulad ng pagdiin ng pagmamahal mo sa akin. Oh, charot. Gabi-gabi talaga diin-diin. Sana all. Ah! Smooth lang paglagay, ganyan. Hindi lang siya idi, wag niyo siyang idiin sa pagmumukha niyo. Katulad ng kapal ng pagmumukha mo. Ayan. Hanggang liig, lagyan natin. Para naman mabawas-bawasan ang dumi sa mundo. Ah, charot. Ba, ayaw naman din magsarap. So, ayan. Ayoko ng sunblock kasi hapon na. So, ito lang gagamitin natin. Tao lang! Abang-abang na lang tayo sa pag-upload dito mamaya ng video ko. Marami din akong i-upload ngayon. Kasi sa isang araw, maka-upload ako na lima, apat ng video ko. Minsan, dalawa, tatlo lang, ganun. Minsan, isa. Pag, ano, tinatamad ako magbibideo. Tamad ako magkuha ng video. Lagyan natin sa likod. Para pantay naman yung ano niya. Ayan, tapos. Ganyan lang ako kasimpleng mag-ano sa mukha ko. Hindi ako tulad ng iba dyan, sobrang arte. Make up doon, make up dito. Yan lang, tapos. So, ayan, hanggang dito na lang ang aking video. Subscribe, click, share, comment sa aking YouTube channel, Anak Kapobre Vlog and Yuri Vlog, and sa F B Reels ko, Lorraine Glipa, Small Girl, and Anak Kapobre Vlog. Bye!